Ngayon naman guys, tayo po ay magbaboy. Yan po guys, isang kilo yan guys. Isang kilong baboy yan guys. Adobo po natin yan guys. Adobo natin yan guys. At nandito po yung kakumpletuhan po ng ating adobo na baboy. Yan. Yan ko lang siya ng kamatis. Ayan. Gulay na sitaw. Ayan. Saka toyo. Kompleto na po yan guys. Yan na yan oh. Yung lalagay na laurel ba to? Ayan. Ayan. Sibuyas, bawang. Ano guys, igisa lang po natin guys. Yan na po yung kawali natin guys na gagamitin. Ayan guys. Na po natin guys ang ating pag-adobo ng baboy guys. Ayan guys, na-prepare na po natin ang ating mga gagamitin. Ayan guys, naiwan na po natin yung baboy. Ayan, kamatis. Iba po kasi guys, tomato sauce ang nilalagay sa adobo, pero ako po kamatis na lang po. So guys, yung ating bawang at sibuyas, yung paminta. Ayan, gulay natin na sitaw. Siling dalawa lang. At yung ating sitso na maingay. Oh, andyan siya. Kaya pait lang po natin ang kawali guys para mapag-isa na po tayo. Ayan guys. Ayan guys, at pinapainit na po natin ating kawali guys. Na, mukhang mainit naman na siya. Siyempre, lalagyan na natin siya ng mantika. Adobong baboy. May additional pala tayo guys. Lagyan na natin siya ng tidbits, pineapple. Ayan guys, mainit na po ang ating mantika. Lagyan na po natin ng bawang. Guys, bawang na lang guys. Yun, mainit na nga guys. Kaya ko lang na sandali yung bawang guys. Ayan. Ayan, yan lang magawa guys ng bawang guys. Ayan, ganyan ganyan ko lang siya guys. Ayan. Para hindi agad masunog. Tapos, sunod natin ang sibuyas. Halo-halo lang. Ayan. Halo-halo. Halo lang natin siya guys.
Ayan. Nag-brown agad yung natin ah. Ang bawang natin guys. Brown agad ano. Hmm. Kamatis. Ayan guys. Kamatis. Ayan. Ayan.
Yung kinakain ko na doon.
Medyo lusawin lang natin ng konti ang kamatis guys. Guys, at luto na po talaga ang kamatis. Lagyan na po natin ang baboy. Siyempre. Hmm. Nagkadiretso na. Ang kilong baboy, ang mahiwa, parang nangauntik. Ang mahiwa, parang wala na isang kilo.
Ano na, yung ano yun.
Okay na.
Lilit ko yun.
Guys, isang kilo yan guys. Isang kilo yung baboy natin na yan guys. Ayan, maliit pa nga ito. Medyo tatakpan muna natin guys kasi baboy ito guys. Medyo palalambutin lang natin sandali. Sandaling sandali lang natin yan guys, palalambutin guys. Dahil maliliit naman ang hiwa. Tatakpan lang muna natin yan guys. Palambutin lang natin sandali guys. Hmm. Ayan na guys, tignan na natin. Pagkatapos na tayo. Ayan. Sigurado na yan guys. Yung isang kilo natin na parang ano na, minudo na to ah. Tama yung katas niya guys. Katas niya ng kamatis. Ayan. Lagyan natin ang timpla. Lagay ko na muna itong itong ano na to. Lagyan kasi ito yung adobo.
Ano? Ay, ganun pala yung adobo. Laurel. Tapos pamintang pino. Pinong paminta lang ilalagay natin guys. Para mas malasa. Hmm. Ayan na guys, lasang-lasa na yan guys, no. Parami. Ah, parami. Hmm. Lagay natin ang betchin. Lagay natin yung sili natin guys. Dalawang sili. Sitaw. Hmm. Ayan ang sitaw. Adobo. Hmm. Ayan guys. Hmm. Ibabaw lang natin ang sitaw guys. Tapos lagay natin yung toyo at suka. Bago ilagay natin yung pinya mamaya. Natin itong toyo. Tapos ang suka.
Ay, yung ano, nilabas ko na sa kanila, nagkakapin na. Ay, na.
Ayan guys. Sabay takpan.
Natin siya guys na kumulo na kumulo guys. Mamaya tingnan natin guys. Luto na yan guys. Ah, guys, at luto na ang ating adobong baboy. Lagay na natin guys. Ayan siya. Ayan. Ayan guys. Ang ating adobo guys. Lumiit na lumiit. Ayan natin guys. Ayan. Lalagyan natin ang huling sangkap guys. Ang pinya. Lagyan natin yung pinya guys. Pinya. Um, pineapple chunk. Ay, tidbits pala. Ayan. Oh, di ba? May nag-iba dun sa kapitbahay guys. Ano kaya yun? Mm. Ayun. So, ihalo-halo lang natin ng konti para ang tidbits ay humalo ang lasa. Maglasang pinya. Ayan. Ayan guys. Takpan ulit natin guys ng panandalian guys. Ayan. Ayan guys, takpan natin. Mamaya guys, luto na yan guys. Ayan guys, at luto na po ang ating. Ayan na guys, nangyari oh. Diba? Kakaunti lang pag naluto guys. Ayan guys, isang kilong baboy na marai-raing sitaw kanina. Ayan na guys, oh. Yung naluto, parang konti na lang siya. Hmm. Ayan. Ayan, naluto na guys. Hmm.
Ito na guys. Ang adobong baboy natin with tidbits pineapple. Hmm. Kain na na. Ang susunod. Hmm. Ano po nagtapos guys ang ating pagluluto. Adobong baboy with tidbits pineapple. Ano guys. Guys, ito na po ang ating adobong baboy with tidbits pineapple. Pork adobo guys with tidbits pineapple guys. Ayan guys, ulamin na po natin guys. Kain na po tayo guys. Hmm, lambot. Hmm. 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 Panalo. <clears throat> Panalo, panalo guys. Panalo, panalo po ang ating pork adobo with pineapple tidbits. Mm. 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 Yung sili natin guys, oh. Mm.
Sili.